Me as a full-time mom. Kumusta po mga mi? Ayan, linis bahay serye muna tayo ngayon. Tamang-tama mga mi, nag-holiday. So nagkaroon talaga ako ng time para makapaglinis kahit papaano dito sa aking mini treadmill. So ayan, nililinisan ko lang siya ng ganyan. Wipes wipes lang yan kasi medyo magabok na siya. At yun nga, ilang weeks na rin tayo hindi nakakapag-treadmill. So parang napapabayaan ko na rin siya. So ayan, nilinisan na lang din natin. Tapos yung monthly ko dyan na ginagawa, ay, year, weekly. Weekly talaga to dapat mga mi. Kaya lang ilang weeks to itong hindi nalagyan. Nilalagyan ko siya ng oil para hindi siya ma-stuck or kumbaga para mas smooth pa rin natin siyang gagamitin. So, then after nyan mga mi, kailangan natin siyang paganahin at least ng 2 to 3 minutes para mag-rolling din yung oil na inilagay natin sa kanya. So, ganyan lang. Simple lang to gamitin mga mi. So, nagustuhan ko to mga mi kasi nga hindi naman ako lagi nakakalabas para mag-jogging. So, pag nandito ako sa bahay, ganyan, nag-workout ako using this treadmill lang talaga. So, ginagamit ko to, ginagamit din to ng panganay ko. Tapos yan, winawalis-walisan ko lang para yung mga gabok-gabok niya is matanggal din. And then after nyan, tingnan nyo yan. Pwede nyo siyang pala mas mapabilis hanggang 12 yung speed niya. So, plus plus ka lang ng ganyan kung gusto mo medyo mas mahina lang. Ganun lang. Simple lang yung gamitin at napaka-affordable din para sa mga baguhan na gustong magkaroon ng treadmill. So, ayan. And then, syempre, ayan, mayroon din dyan, meron tayong stationary bike. Then, yung bike ni Zay, malapit ko nang ibenta <laughs> yun. Hindi niya ginagamit. Then, after nyan mga mi, so nag-decide na ako na magluto. Ito yung ulam namin for today. So, yung mga tira-tirang mga ulam dyan sa freezer. So, iniano ko, nilabas ko na. Then, nagkakita ko ng talong. So, papartneran ko na lang siya ng talong. Para magkaroon din ako ng gulay. So, more on fried lang muna yung ulam namin ngayon mga mi kasi may gagawin pa ako. So, nagmamadali din ako that time. So, ayan, pinirito ko na lang din yung talong, then piprituhin ko na lang din to. Tapos, nag-ano rin ako dito mga mi, nagtorta din ako kasi gusto rin ng panganay ko ng torta naman. Tortang talong naman yung gusto niya. Then, after nyan, magla-lunch na rin kami. Then, fast forward mga mi, syempre nanay tayo, kailangan magkaroon din tayo ng time para sa ating baby. So, tinuturuan ko siya dito mga mi magbasa ng Tagalog. Kasi yung Tagalog talaga doon talaga siya nahihirapan pa. Pero in fairness mga mi, natuto rin siya. Natuto rin siya magbasa ng Tagalog.
So ayan, malapit na tayong uminit ang ulo natin. <laughs> Hindi, joke lang. So ayan, itawa na lang natin. Pero okay lang kasi talagang gano'n naman talaga yung mga bata. Hindi naman basta-basta talaga yan matututo. So ayan mga mi, at hanggang dito na lang muna yung vlog natin for today's video. Maraming salamat po sa pagsama at baka may mapalo na tayo. <laughs>